Oh, Diyos ko! Itim ang paborito kong kulay at cake ang paborito kong pagkain. Ang galing naman at nagkataon pa! Wow!
Oh, ano? Ay?
Ikaw at ako ay may kulay na rin ngayon. Ako ay kulay rosas. Bukod pa riyan, paborito ko rin na kulay. Well, hindi lang iyan. Mukhang may nakaabang na sobrang astig para sa atin sa unahan. Ididekorasyon natin ang cake gamit ng napaka... Mayroon akong flat cones na may ice cream, piraso ng tsokolate, at Doritos. Gustong gusto ko silang pareho! Tingnan mo ang hitsura ng tsokolate na parang ngipin ng dinosaur. Well, halos tapos na ako sa ibabaw na layer. Ah! Kagandahan! Pero hindi lang iyon. Ngayon, kunin natin ang Doritos. Idedekorasyon ko ang gilid ng cake gamit ito para magmukhang mas astig at mas matindi. Oh, saka nga pala, napakasarap nito. Gusto kong kainin ito. Oh, sandali. Ano? Bakit ang init nito? Ah, nakakatawa iyon. Sana nakita mo ang itsura ng mukha mo. Nakakatawa talaga. Well, cute ang mga dekorasyon ko. Ito ay mga bola at unicorns na gawa sa pink na tsokolate at pati Hubba Bubba, ang aking paboritong bubble gum. Oh, tingnan mo yon. Ang ganda ng itsura nila sa ibabaw ng cake. Ganda! May kulang. Oh, tama. Ang chewing gum ay parang mga seashell. Tingnan mo yan. Kahanga-hanga. Nakuha ko na. Astig, di ba? Well, walang astig, pero may natira pa akong ice cream cones dito. Sila rin ay matulis, kaya babagay sila sa disenyo ng aking cake. Oh, oh. Lumalabas na hindi cake, kundi isang uri ng halimaw. Ano? Teka, tingnan natin kung sino ang halimaw dito. Oh, Hana, mukhang may cone kang lumalabas mula sa noo mo. At ano ang masasabi mo dyan? Oh, may mga unicorn ako dito at ngayon kamukha ko na ang mga unicorn ko. Wow! Kita mo? Bagong dekorasyon! May nakuha akong Oreo at mga matamis na piraso. Oh yeah, lahat ay nasa estilo ko. Ididikit ko ang mga piraso sa mga dingding ng kuweba.
Oh, ang ganda pala nito.
Pasensya na, pero hindi na ako makapaghintay. Kailangan ko na talagang subukan ng isa. Ah!
Napakasarap.
Hana, gusto mo bang subukan ito? Ah, hindi. Salamat. Medyo takot ako sa mga bungo. Sige, mas gusto ko talagang magdekorasyon sa dingding din. Pero nang may pagka-cool, ang mga maliliit na strawberry ko dito.
Ang cute nila tingnan.
Nako, yuck! Anong klaseng nakakadiring banat? O sige, ngayon magagamit na ang Oreos. Bilog at patag ang mga ito at maaaring ilagay ng maayos sa gilid na ito. Oh, ibibigay ko pa nga ang isang cookie kay Hannah. Wag na, wag na. Hindi mo kailangan gawin. Salamat. Sobrang madilim ang mga ito. Ang mga pink na macarons ay ganap na kakaiba dito. Sa kanila, ang cake ay mas magiging kahanga-hanga. Hindi masama. Oh, ngayon meron tayong chocolate. Sige, subukan natin at lagyan ng dekorasyon ng chocolate ang ilalim na layer.
At magsimula tayong
Pagsamahin natin ang ating lakas, tama? Oo, maganda ito, parang checkmate sa chess. Oo, nagiging napakaganda nito sa tingin ko. Oo, tama ka, Hana. Isang buong obra maestra ito. Kung ang cake ay handa na, posible na itong lantakan. Subukan natin ang ginawa natin. Napakasarap. Napakasarap. Oh, at ang gum at cake, ito ay super astig. Tingnan mo ang mga bula.
Haha, hihihihi.
Nancy, subukan mo agad! Sige, subukan natin. Iniisip ko, masarap kaya? Talagang kamangha-mangha. At pati ang cake mismo. Oo nga, ang astig talaga. Hannah, pwede mo bang subukan ang bahay ko? Talaga? Sige, ikaw ang taya. Ang ideya sa mga tsokolate na ito ay talagang hindi masama. Sa totoo lang, kailangan kong aminin, nagustuhan ko ito. Nancy, kunin mo ang isang tray sa gilid ko. Oh, maraming salamat, Hannah. Tignan natin. Gusto kong subukan ang mga bula ng tsokolate na ito.
Ang sarap nila.
At itong cake din. Ah, hindi ako makapaghintay. Kailangan ko talagang kainin ang ibang layer. Subukan muna natin ang mga tsokolate na ito. Mga tsokolating strawberries. Ah, ang sarap. At paano naman ang unicorn ko? Hoy, ikaw, gumagawa na si Hena ng ikalawang layer? Aba, ibig sabihin magagawa ko rin. Subukan natin itong bungo at itong mga cone.
Oh, it's man ng my siyempre.
Iniisip mo ba ang iniisip ko? Oo, huwag na tayong maghintay at kainin na lang lahat. Oo nga, sang-ayon ako. Ngayon, kainin na natin ang buong cake.
At huwag masira.
Basahin mo ito. Oo, sobrang saya ko na kainin ang cake na ito. Ito ang pinakamasarap na cake na natikman ko. Sumasang-ayon ako sa'yo, Mare. Sino kaya ang nakaisip ng mga diet na ito? Hindi mo dapat isuko ang mga pagkaing masarap.
Habang kumakain ako, lalong gusto ko pa ito.
Naku, aaminin ko, sobra ang kinain ko.
Mag-subscribe para hindi mo makaligtaan ang mga parehong kapanapanabik na hamon. Mas magiging masarap at mas kawili-wili pa ang mga ito. Kita-kits!